Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling ipinakita ng negosyanteng si Atong Ang ang kanyang yaman matapos niyang dalhin ang pamilya ng kanyang kasintahang si Sunshine Cruz sa isang marangyang villa para sa pagdiriwang ng bagong taon. Sa isang video na in-upload ni Ruffa Gutierrez, makikita ang mga anak ni Sunshine na sina Angelina, Sam, at Cheska na masayang nag-e-enjoy sa villa na inupahan ni Atong para sa kanila. Ang tinaguriang Chairman's Villa ay matatagpuan sa Solaire Resort. Ayon sa isang magazine, ang nine hundred thirty-six square meter na Chairman's Villa ay may halaga na isang milyong piso kada gabi. Gayunpaman, kahit pa kaya mong bayaran ang ganitong presyo, hindi ito basta maaring rentahan, kinakailangan kang maklasify bilang isang V V I P ng resort. Ang mga karangyaan sa Chairman's Villa, kabilang ang malawak na living hall at dining area na kayang mag-accommodate ng maraming bisita. Panoramic views ng Manila Bay. May sariling pool, jacuzzi, twenty-four seven butler service, at private gym. Ang eksklusibong access sa naturang villa ay nagdulot ng espekulasyon na tanging si Atong lamang ang may kakayahang maisakatuparan ng pananatili ni Sunshine at ng kanyang pamilya doon. Matatandaang inamin ni Atong ang kanyang relasyon kay Sunshine noong Disyembre matapos ang ilang buwan ng espekulasyon tungkol sa kanilang pagiging malapit. Sa ngayon, hindi pa nagbabahagi si Sunshine at ang kanyang mga anak ng kanilang karanasan matapos ang marangyang pagdiriwang ng bagong taon.